May mga kwento sa kasaysayan na paulit-ulit.
The first cannon shot of the Second World War is fired on Danzig.
Para bang multo na bumabalik kahit ayaw nating makita. Sa isang iglap, maaaring mabago ang buhay ng milyong-milyong Pilipino. At pati na rin ang buhay ng lahat ng tao sa buong mundo. Kung sakaling sumiklab ang gulo sa pagitan ng China at Taiwan, handa ba tayong madamay?
We will be drawn. Hihilain tayo sa ayaw at gusto natin. Kicking and screaming, we will be drawn and dragged into that mess.
At ang mas matinding tanong, nakahanda ba talaga tayong maging sentro nito? Kung titingnan sa mapa, parang simpleng arkipelago lang ang Pilipinas. Pero sa mundo ng geopolitics, isa tayong chess piece na pwedeng magbabago ng laro. Pero paano nga ba na ang isang third world country ay posibleng masangkot at maging kapani-pakinabang para sa ibang bansa pagdating sa usapan ng giyera? Ito ay dahil nasa pagitan tayo ng malalakas na mga bansa pagdating sa ekonomiya at high-tech military and defense system gaya ng China, Japan, South Korea, Taiwan, Vietnam, pati na rin ng US dahil sa presensya nito sa bansa sa kabila ng distansya nito sa atin. Ngayon, tila nakapila ulit tayo para sa parehong papel. Pero mas komplikado, mas mabilis at mas delikado. Ang Taiwan ay isang isla na gustong ibalik ng China sa kanilang kontrol. Simula nang hiwalay itong pinamunuan ng ROC o Republic of China mula noong tumakas ang gobyerno nito sa China papuntang Taiwan noong 1949 at alisin ito sa UN seat matapos namang mas kilalanin ng United Nations and Communist Party na People's Republic of China. Hindi lang ito tungkol sa pride, dahil nasa Taiwan ang isa sa pinakamalaking semiconductor industry sa mundo. Semiconductors ang utak ng halos lahat ng modern technology, gaya ng smartphones, laptops, sasakyan, military equipment, satellites, at kahit washing machines.
Ang Taiwan Semiconductor Manufacturing Company ay gumagawa ng mahigit 60% ng global supply ng high-end semiconductors. Sa madaling salita, kung maaapektuhan o mapupunta sa ibang kontrol ang industriya na ito, maaapektuhan ang buong mundo, mula sa ekonomiya hanggang sa military power balance. Halimbawa, kung makokontrol ng China ang semiconductor supply, pwede nitong limitahan ang access ng rival na bansa na pwedeng makapagpahina sa kanilang military capabilities. Kung sakaling may maganap na military action mula sa China, aasahan ng Taiwan ang tulong ng Estados Unidos at dito papasok ang Pilipinas. Sa ilalim ng mga kasunduan, pwedeng gamitin ng US ang ating mga base para magpadala ng tropa o armas. At kapag nangyari yan, para na ring sumali ang Pilipinas sa laban. May higit 150,000 Pilipino sa Taiwan. Mga manggagawa, caregivers at professionals. Isang missile strike, isang maling kalkulasyon, at maaaring masangkot ang mga kababayan natin. Kapag nangyari iyon, walang choice ang gobyerno kundi mag-react. At minsan, isang desisyon lang ang pagitan ng diplomasya at digmaan. Noong nakaraan, hindi natin hinahanap ang gulo, pero tayo mismo ang nadadamay. Noong 1940s, sumiklab ang Pacific War at naging sentro tayo ng isa sa pinakamadugong labanan. Noong Korean War naman, nagpadala tayo ng tropa kahit hindi tayo target. Ngayon, parang inuulit-ulit ng kasaysayan ang kanyang script. Pero may modern twist. At kung minsan, ang script na ito may ending na hindi natin inasahan. Kung sasabog ang tensyon, maaaring mangyari ang mga bagay na parang galing lang sa pelikula. Una, maaaring maging evacuation hub ang Pilipinas para sa mga refugee mula Taiwan dahil sa existing ties nito sa bansa at strategic and political reasons. Kung saan, bilang miyembro ng UN at ASEAN, may obligasyon ang Pilipinas sa international humanitarian law na magbigay ng tulong sa mga taong tumatakas sa giyera. Pangalawa, pwedeng magkaroon ng ghost port sa Northern Luzon bilang pansamantalang drop-off point kung saan maaaring magtatago ng supplies, armas o tao para hindi makita sa radar ng kaaway. At pangatlo, maaaring targetin ng cyber attacks ang ating internet at kuryente para paralisahin tayo. Nakakatakot isipin, pero mas nakakatakot kung hindi tayo handa.
Sa dulo, hindi lang ito kwento ng Taiwan at China. Ito ay kwento ng isang maliit na bansa na paulit-ulit na nasa gitna ng gulo. At sa bawat pagkakataon, may tanong na bumabalik. Tayo ba'y simpleng biktima ng sitwasyon? O may mas malaking papel tayong ginagampanan sa kasaysayan? Sa mundong puno ng misteryo at tensyon, ang Pilipinas ay tila palaging nasa spotlight kahit hindi natin hiningi. Sa tingin mo, handa ba ang Pilipinas para sa ganitong mga posibilidad? Mag-iwan ng iyong opinyon sa comment section. Huwag mo ding kalimutang i-like at mag-subscribe sa aming channel para updated ka sa aming mga videos.